Sa mga nakaranas dyan ng ganitong pamumuhay, kaway-kaway naman kayo dyan. Ito'y ramdam na ramdam ko dahil ito'y aking kinagisnan. Kay sarap pagbalik tanaw, simpleng hapagkainan, kumakain kayo ng sabay-sabay. Ilaw na lampara ang siyang tanglaw sa tahanan.
Sa
Sahig na kawayan ang siyang hapagkainan. Munting tungko gamit na lutuan, kahoy na panggatong gamit sa pagluluto ng ulam. Noodles na ulam ay sapat na pantawid gutom sa hapunan. Habang si inay ay abala sa lutuan, kami naman ay naghahanda ng plato na paglalagyan. Panggatong sa aming abuhanan ay akaunti na naman. Kinabukasan kami ay paparoon at maghahanap ng panggatong para sa aming abuhanan. Nang sa gayon ay may panggatong kami bago magtag-ulan.
Nang
Sama-sama at sabay-sabay na maghahapunan. Simple o payak na pamilya, yan ang aking pinagmulan. Hindi kami pili kung anuman ang meron, ang mahalaga kami ay nakakain ng tatlong beses sa maghapon. Bumabalik sa aking alaala nung panahon na kami ay maliliit pa. Pritong dilis sa lamesa, noodles at kung ano pa. Sapat na yan, masayang kumakain at sama-sama ang pamilya. Minsan pagkakaunti na ang ulam sa lamesa, magpapaubaya na sina inay at si itay, mabusog lamang kaming mga anak niya.